Guys, papakita ko pala sa inyo yung binili ko. Lumabas ako today. Bumili ako ng orange. Ayan yung pinamili ko. Ayan, Kino Mandarin. Bali, ano siya, nag-sell siya, naging five dollars na lang, sampu. Pero dati dapat eight dollars sana siya. And then, ano pa ba? Um, mani. Bumili ako ng mani. Ayan. Yun ang binili ko. Ito yun, no. Nabuksan ko na, kumain na ako yan. Ito yung binili kong mani. Ganito kalalaki yung orange. Ito. At saka bumili ako dun sa kabilang store ng uh, tinapay. Ito, yan, ayan. Roti. Sa atin ang tawag dito, nakalimutan ko na ang tawag natin. Tapos ito naman, dito ako bumili ng tinapay, di ba? Tapos binigyan niya ako nito. <laughs> Ng maliit na orange. Sobrang tamis kaya. Grabe. Binigyan niya ako ng eight kasi sabi niya, pampaswerte daw, yayaman ka daw kapag binigyan ka ng is, uh, walong pirasong orange. Alam niyo ba, the reason why gusto ko ng orange? Kasi, ang orange pampabata. Ayan. Marami, tumatanda na kasi ako. So, nawawala yung collagen sa katawan ko. Ayun. Kaya kumain kayo ng maraming orange para hindi mawala ng collagen nyo. Uh, favorite snacks ko, mani, mga cashew nuts, ganun. Ayan lang muna guys. Mer- meron pa naman akong stock na Yakult. So, ito naman, uh, kakainin ko to tuwing umaga. Pero, pa isa-isa lang. <laughs> So, anyway guys, bye. Tapos, nagkukook ako. Yan lang. Ngayon ko to binili. Wait, para meron lang akong ma-upload. Itong date na to. Sa cold storage. Ayan. Saan ba yung date niya? So, ayan. So, anyway guys, bye and God bless.